Umaga pa lamang, bitbit na ang sarili ni Jan Yazzie. Tumutulong sa tahanan, papasok sa paaralan, magsa-sideline sa sabungan. Bitbit ang mga paninda, tubig at chichirya. Sabay nilalakad sa dami ng tumataya. Mapalyamado man o dehado ka, sadyang mahirap na talaga ang maging mahirap. Kaya naman, sa pula, sa puti ang pakikipagsapalaran ni Jan Yazzie. Ang buhay ng isang tao ay puno ng mga hamon at pagsubok. Hindi lamang ito tungkol sa mga hamon sa buhay, kundi pati na rin sa mga personal na mga suliranin at mga limitasyon na ating nararanasan. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga paghihirap na ito, ang katulad ni Jan Yazzie na nagsusumikap makapag-aral ay patuloy na lumalaban upang maabot ang kanyang mga pangarap, ay hindi ito naging hadlang sa kanya.
Kumusta ngay met ni Yasi bilang anak yo?
Iti
Ante. Kumusta ngay met suna nga kasano suna nga anak kenyayo?
Isuna ti inuudi nga anak mi. Tatta, panagadal na,
Doon nakapatong to.
ken ammon.
Saan sa salamin mo?
Doon nakapatong doon, napistawal kong puti.
Ammona nga iremedyo,
Sa kwarto.
diskarte na, isu nga paspasalam met.
Wen, Uncle. Ti kasasaad na iti biyag yo ngay, kumusta ngay met ante, Uncle?
Kada dumarating na kotse o sasakyan, kanya-kanya niya itong sinusundan at nilalagay sa paroroonan. Karamihan dito ay mga suki niya sa sabungan.
Kasaano met ti biag yo, ante, kumusta kayo ngay met?
Ayos lang. Okay. Uray kaskasano ket makakaraos met lang. Inaldaw-aldaw.
Inya ngay met ti marikrikna yo nga adda ti anak yo nga kasinggaget ken kasingsingpet nga maas-asahan yo nga ni Yasi, ante, uncle?
<laughs> Siyempre, proud. Proud ako. Walang katulad talaga.
Ay, ti last nga kua mi ket inya ngay met ti makunayo, ti mensahe yo kay Yasi nga anak yo, ante, uncle?
Baga mo.
Kumusta ngay met, inya ti maibagayo keniana, message yo, uray bassit lang nga message keniana.
Ay, speechless ako. <laughs> Sana hindi magbago, ganun pa rin. Mula nung bata hanggang ngayon. Proud ako sa kanya. Sana lagi siyang magpatuloy sa Panginoon. Na maging aktibo siya. Tapos, yung pag-aaral niya, huwag niyang kalilimutan.
Actually, makikita mi, ante, ti kinagaget na ni Yasi. Naggaget nga agadal.
Super. Kahit nung bata pa, ganyan na yan. Hindi siya naglalaro.
Wen, ante.
Yan ang hindi niya nasubukan nung bata, yung maglaro. Kasi bata pa lang, yan na talaga ang ano niya, mag-aral.
May istorya na met isu nga dadduma ket adiay, kua mi met isuna, i-offer na met ti help. Gamin makikita mi met ti kuana talaga, ti agpurpursige nga talaga nga agadal isuna. So nga nagserte kayo ken ni Yasi. Nagserte
Talaga po, <clears throat> kasi sa totoo lang, ang pangalan niya kinuha ko sa Missionary Stories About Children. Kasi alam ko para yun ang ano niya, paglaki niya.
Maging mabait siya. Kaya natutuwa kami, naiiyak lang kami sa tuwa.
Opo, naiintindihan ko po.
Hindi kami, kung ikukwento mo, hindi matapos-tapos na talaga. Kasi talaga proud na proud kami sa kanya. Yan ang katulad. Yun talaga ang alam na walang katulad. Kahit sino dito na bata.
Alas 12 na ng tanghali magsisimula ang sabungan. Raket na siyang kinabubuhay ng karamihan dito sa Asingan na kung saan may sabungan. Bawat pag-urong ng sasakyan, bawat ayos ng mga naglalakihang van. Yan ang buhay ng isang parking boy na ang kita lamang ay daan na nakadepende pa sa kung ilang sasakyan. Bukod sa pawis na dahilan ng pag-aayos sa mga sasakyan, namamahinga rin siya habang inaantay na dumating ang iba pang magpa-parking sa kanya.
Sir, paano niyo po nakilala si John Yazzie Flores?
Si Mr. Flores, nakilala ko siya noong 2021, isa sa mga students ko sa NSTP 2, nung online class pa. But after that, naging klase ko ulit sila sa Rizal, The Lives and Works of Jose Rizal. Tapos doon ko na siya na-meet in person. Yun.
Paano niyo naman po siya mailalarawan bilang estudyante po ng PSC Urdaneta?
Si Yazzie, parang isang typical na estudyante lang din, nag-aaral, ginagawa niya yung responsibilidad niya bilang estudyante. But yung isang bagay na na-appreciate ko sa batang yon, siguro yung napaka-genuine niya, walang kayabang-yabang sa katawan, marunong mag-appreciate ng kanyang mga instructors. Tapos yun, kung ano siya, wala siyang tinatagong kung ano man, wala siyang, kumbaga napaka-humble na bata. Yun, walang kayabang-yabang sa katawan.
Ang buhay ng isang tao ay puno ng mga hamon at pagsubok. Hindi lamang ito tungkol sa mga hamon sa buhay, kundi pati na rin sa mga personal na mga suliranin at mga limitasyon na ating nararanasan. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga paghihirap na ito, ang katulad ni John Yazzie na nagsusumikap makapag-aral ay patuloy na lumalaban upang maabot ang kanyang mga pangarap, ay hindi ito naging hadlang sa kanya.
Si Yazzie, isa siyang estudyanteng tinataguyod niya talaga yung pag-aaral niya. As in, siya din yung isang batang nagsusumikap para lang makapagtapos or matapos yung isang subject namin. Naalala ko that time nung nagpa-practicum kami, lumapit siya sa akin. Kung pwedeng kapag may practice ng Sabado or Linggo, pwedeng Mag-excuse siya or pwedeng gawin niya na lang mag-isa yung isang activity kasi nabanggit niya sa akin kapag daw nakipag-practice siya ng Sabado o Linggo, para niya na ding isinuko yung baon niya ng isang linggo. Kasi doon ko din nalaman na Sabado at Linggo pala, nagiging parking attendant siya sa sabungan. Tapos nagbebenta siya ng mga tubig. And then yung kinikita niya doon sa pagpa-parking attendant at pagbebenta ng tubig doon sa may sabungan, yun yung pinangbabaon niya sa isang linggo na pumapasok siya dito sa school. Kaya nakaka-relate ako minsan kay Asi kasi gano'n din yung buhay namin dati. Talagang itinataguyod lang din namin para makapagtapos.
Sumunod na araw, pagtitinda ang aming natunghayan. Bawat hiyaw ng "tubig kayo dyan" ang ginagawa niya't palakad-lakad sa sabungan. Sa dami ng tao, matatawag mong ito ay derby na kung saan umaabot ito hanggang madaling araw. Kung kaya't puyat at walang tulog ang pakikipagsapalaran.
Ito yung mga pinagpaparkingan ko, ito yung mga four wheels. Kailangan dapat maayos, tsaka marunong kang dumiskarte kung paano yung pag-atras, pag-abante ng mga four wheels para hindi ka.
Sa pagpa-parking mo dito sa sabungan, hanggang saan yung sakop mo?
Ito, diretso hanggang doon sa banda roon, hanggang pag ano.
Sige,
Diretso yan pag ano.
Hanggang dun yung sakop niya.
Ano-ano yung mga estratehiya mo kung may darating na sasakyan o kung saan nila ipaparking yung sasakyan nila?
Kailangan dapat alamin mo muna yung mga size ng sasakyan. Kung malaking sasakyan ba to, malaking four wheels, o kotse, kung ano man. O katulad nito, malaking sasakyan. Kailangan natin ng mas malaking space para dito.
Oh, medyo matagal na rin.
Ah, ilang mga ano na po siya dito, mga ilang taon na siya nakikita niyo dito na nagpa-parking?
Ah, ang alam ko, mga bata pa lang yan, dito na yan eh, nagpa-parking na eh. Trabaho niya dito.
Kamusta naman po si Yasi bilang ano, nagtatrabaho dito? Kamusta naman po yung parang paano po siya magtrabaho, gano'n? Kamusta naman po siya?
Ah, si Jassy, pag sa trabaho lang, wala kang masabi niyan, mabait yan, tsaka masipag. Pag umaga nandito na yan, nagwawalis. Oo. <laughs>
Mabait po talaga na maaasahan.
Oo.
Bilang isang kaibigan ni Yasi, ang parang hindi ko talaga makakalimutan at na-amaze ako sa kanya is kahit hindi kasya or hindi sapat yung budget or pera na baon niya ay pumapasok pa rin siya araw-araw at gumagawa siya ng mga paraan para matugunan or parang magawa niya yung mga kailangan na gawin like yung mga print, gano'n. May mga ka-close siyang mga instructor na pinupuntahan para makiusap na makapagpa-print, gano'n. Kasi hindi talaga sapat yung budget niya. So, yun.
Sa akin naman, oo, nakikita ko siya na parang yun, super hardworking niya, hindi lang sa trabaho, sa pag-working student or pati dito sa paaralan. At yung pinaka talaga tumatak sa akin na karanasan na parang nagpa ano sa akin para mas makilala pa siya, which is yung nung first year kami, siguro mga second sem yun. One time na pababa na kami noon, tapos na yung klase namin, niyaya namin siya na kumain. So tumanggi siya, paulit-ulit namin siyang niyaya. Hanggang sa, bakit kaya, ano kayang, nanibago kami kasi hindi naman siya ganon. Sumasama naman siya sa amin kapag kakain na kami, kapag oras na ng pagkain, ganon. <clears throat> Yun lang yung time na hindi siya sumama. So parang kinutuban ako, nagkaroon ako ng agam-agam na baka may problema yung taong to, ganyan. So hindi ako nag-atubili na sundan siya. So sa pagsunod ko sa third floor ng SAS 101 ata yun. Yun, pumunta ako doon, hindi ko siya nakita. Tapos nung one time na, ay nilakad ko pa siya, pumunta sa may part siguro na may hagdan dun sa tabi ng bintana. Nakatago siya doon, kumakain siya. Kumakain siya, tapos nung pagtingin ko, parang naawa ako, ganon. Tapos naririnig ko pa yung song ng, parang ano, nagpapasound siya ng worship song. Tapos makikita ko yung ulam niya is tuyo, ganon. So dun parang, naiyak na talaga ako. Kasi sabi ko, ang arte-arte ko pa sa mga pagkain, ganon. Tapos bilang kaibigan, parang sabi ko, bakit kaya hindi siya humingi ng tulong sa akin, sa amin? Ganon. Kasi nung time naman na yun is parang willing naman kami mag-ambagan, ganon. Tapos nung time <clears throat> na sinabi ko siya, kinonfront ko siya through chat, ganon. Parang sabi ko, bakit hindi mo sinabi? Bakit hindi ka naman sumabay sa akin? Hindi ba dahil kinakahiya mo yung ulam mo? So, direct to the point ko siya. Hindi naman porket, hindi, kasi nahihiya ako sa ulam ko, sabi niya. Hindi naman porket ganyan yung ulam mo is pagtatamaran ka na namin, hindi ka na namin pwedeng ayain kumain, gano'n. Katulad mo, ganyan, nararanasan din namin yung hirap ng buhay, sabi ko sa kanya. Tapos nung time na yon is parang nag-usap-usap na kami ng magkakaibigan, gano'n. Pati yung mga kakilala or ka-close niyang teachers, gano'n. Parang kinuwento ko yon, kinuwento ko yon. Tapos nagsimula na, doon na nagsimula na maikwento niya sa amin kung ano yung buhay niya, ano yung buhay niya sa bahay nila, dito sa paaralan, na talagang super porsigido siya sa pag-aaral. At <clears throat> nangyayari yung mga bagay na kinakatakutan niya, which is yung mga kulang, kulang yung mga budget niya dahil siya yung bumibili ng ulam, bigas, at kung ano-ano pa, pamasahe sa school, ganon. So, minsan hindi naman namin siya pinagdadamutan. Kung mayroon kami is nabibigyan din namin siya. At bukod doon is, yung super talaga na tumatak sa akin is yung kahit gaano pa siya, kahit gaano pa yung mga pinagdadaanan niya, ano man yung mga trabahong ginagawa niya is <clears throat> nafo-focus niya pa rin yung pag-aaral niya. Makikita mo talaga sa kanya na porsigido siya. Yun. Para sa akin, siya yung kaibigan na talagang makikita mo na in the near future is magiging successful. Yun lang po.
Gabi na nang makauwi si Jan Yazzie, bitbit ang pagod sa maghapon sa sabungan. Sa pagbibilang ng kanyang kinita sa maghapon, masasabi niyang mairaraos niya ang kanyang pamasahe sa eskwela at bigas at ulam na kakainin nila kinabukasan.
Sa pudpod na sapatos na ito, natunghayan ang buhay ng isang parking boy, estudyante at nagbebenta sa sabungan. Niraos ang isang binatang may pursige sa buhay. Ika nga, mahirap ang maging mahirap, subalit para sa kanya'y wala ang hirap kung magsusumikap.